Welcome back sa ating YouTube channel mga kabok. For today's video, i-update ko lang kayo sa mga baby Japan G na alaga ko. Mga kabok, kung napapansin nyo, merong maliit at saka merong malalaki. Uh, ipapakita ko sa inyo yung medyo malalaki na mga kabok. Kitang-kita na yung mga markings nila. At eto na nga mga kabok ang mga baby Japan G na inaalagaan ko. Isa-isa kong papakita sa inyo. Ayan mga kabok, medyo malaki to sa Monggo size pag kumain. Ito rin mabulto. Ayan mga kabok. Pansin ko lang mga kabok, mas madaming lumabas na light brown kaysa sa gray. Iba-iba kasi kulay nila. May dark gray, may gray, yung simpleng gray lang. Pero mas marami yung light brown na parang yellow, yung ganyang kulay, marami. Ayan mga kabok. Tingnan yung galamay niya mga kabok. Sariwa pa. Fresh molt yan mga kabok kahit mabulto. Ito, ang ganda nito, yung markings niya, dark. Sabi nga pala sa akin ng ilan sa mga kilala kong breeder, uh, mas una daw lumalaki yung mga male kaysa sa female. Kaya yung ilan sa pinapakita ko ngayon, posibleng may mga male na. Pero sana mas maraming female mga kabok, kasi wala pa naman akong balak mag-breed sa ngayon dahil marami nga akong inaalaga ang mga baby Japan G. Uh, kaya mas gusto ko mas marami na lang na female. Paki-like naman po ng ating page. Uh, search nyo lang po, Kabok. Uh, hanggang dito na lang ako mga kabok. Mag-iingat kayo palagi. Maraming salamat sa panonood nyo.